Dito kami sa Jollibee, guys.
Ni ng kapatid kong bunso ng tablet, tag-isa kami ng naka-iPhone.
Ayan. Shout out team! Madiskarte namin nineteen, this love. One. Ayan, gumala kami. Naglakad lang kami papunta dito sa ano, Jollibee. Hindi kami sumakay, naglakad lang. Nagpagutom. <laughs> Ayan na guys, kakain na kami. Ayaw si Tita. Pagkain lang. Ayan guys, tapos na kami. Ayan, let's go. Tapos na. Dito na kami. Ayan guys, si Mila Mix nakadress. Sexy! Oh, ayan. Nandito kami sa, ano ulit, sa Vista Mall.
Okay lang ito, guys. Okay.
Ukay, ukay.
thirty-five lang to, guys.
Oh, di ba? Mura na, maganda pa. Ayan.
Kami. Yan si Mila Mix. <laughs> Nakadress si Mila Mix guys. Oh, nakadress.
Okay, mamaya lalakad ako.
Ayan guys, oh, naka.
Uwi na kami, guys.
<laughs>
Para kasi Noli Ramos.
Shout out Noli Ramos.
Shout out, Noli.
Nakadas, nakabistida siya. Oh. Ayan guys, lalabas na kami.
Kala ko binibidyo mo pa ako. Mag-apply ako dito pag bukas na pinto.
<laughs> Pinagbuksan ako ni Mila Mix guys. Okay, uwi na guys. Uwi na kami.
Tama.
All home, all day.
One, two, three. Balikat.
Ayan.
Kaya sa
Uwi na kami guys, uwi na. Bye bye guys. Ayan, sasakay na kami guys ng jeep. Kanina naglakad kami, pero ngayon sasakay na kami.
Siyempre, gabi na.
Ayan, gabi na. Sayang yung kinain namin. Baka malaglag lang. Sa mall, all home. Yan guys ang all home ng Punta Tanza Cavite. Ayan.
Punta ka dyan, bagtas yan.
Hindi, Punta.
Punta ba yan?
Oo.
Ah, pala.
Punta.
Sorry naman.
Wala tayong all home sa Bagtas. Punta Tanza Cavite. Ayan. Ayan guys, si Mila Mix ko. Ayan o. Magbibideo na naman si Mila Mix guys. Ayan.
Kinanakal talaga ako.
<laughs> Ayan.
Ano, baka umatras na naman ako.
Ayan. Baba muna kayo. Ayan na guys, ang kamera. Binidyo na naman ako ni Mila Mix.
Hindi ko na, hindi ko na video ang pagbaba na nakaharap pala sa akin.
Ha?
<laughs>
Di ba mali?
Si Mila Mix, videoan ako pagbaba. Yung pala nakaharap, nakaharap pala sa kanya. Oh. Guys, nagkukuha na ng tricycle. Oh, dalawang sakay. Pero kanina guys, ano, nilakad lang namin. Ngayon, sasakay naman kami, sasakay. Mm. Kaya mo? Ayan, sige Mila Mix. Dito na kami sa likod. Ay, dito kami sa loob. Ayan. Bagtas. Ayan guys, ang police station. Ayan, police station yan. Ito yung munisipyo. Munisipyo ng Bagtas. Guys.